Yan na naman. Oh, yan na naman. <laughs> Uy, ganda. <laughs> Uy, ganda size na naman. Uy! <laughs> Uy! Grabing size na dami mo sa'yo. Yun, nakadali rin ay malaki. Malaki na naman mga kachoy. Uy! Huwag laki. <laughs> Agoy. Ayun na mga kachoy. Inilubog. Yun. Laka. Malaki na naman. Laka. Uy. Uy. Ay, dala-dalawa. Dala-dalawa. <laughs> Uy, dala-dalawa. <laughs> Uy, oh, kuya. Yan na naman, kuya. <laughs> Kuya. Uy. Alas pare-parehas mga kachoy. Oh, grabe mga kachoy. Alo. Oh. Sus, Ginoo. Ang tataba pati mga kachoy. Oh, yan na. Yan naman. Oh, yan na naman. Ala ka. Yan na, sunod-sunod na. Oh, <laughs> sunod-sunod na mga kachoy. <laughs> Ang lalaki. Oh. Oh. Diyos ko. Napakarami ko na mga kachoy uli. <laughs> Kasi pagpunta kanina mga kachoy, ano, medyo umaambon-ambon. So tapos umulan na hanggang hindi na ako nakapag ano kaagad, nakapag-intro. So hanggang sa nagkibit-kibit na dire-diretso. So yun mga kachoy, bali samahan niyo po ako mga kachoy, no. Yung fishing spot po pala natin mga kachoy, ano. Dulo ng construction site sa ano, sa may Isla Lakeshore, no. Ayan na naman mga kachoy, oh. Oh, oh, oh. Grabe, dalawa pamiwas ko mga kachoy. Pero ito madalas, oh. Ayan na naman, uy, laki na naman. Ay, loko. <laughs> Laki, laki. Laki, laki mga kachoy. Uy! <laughs> Thank you Lord. Grabe, mamaw na naman. <laughs>
Wow! Huli!
Oh, mga kachoy, oh, kadali tayo. Tayo ulit mga kachoy. Lah, na-videoan ba? Yan dapat ganun, oh. <laughs> Ganda mga kachoy. Saksak yung pag-open ko lang ano mga kachoy sa video. Oh, yan naman.
Oh.
Uy, sus.
Ah.
Grabe. <laughs>
Ah.
Taga dito rin kayo, boss.
Ah,
Si Kuya Dama, kilala nyo?
hindi, doon ako sa may ano, sa may likod ng kampo.
Ah, doon kayo sa may bilyaran?
Hindi, dito sa may Mauling, sa tulay.
Ah, oh. Kung gano'n, bilis oh.
Aba, ay dami niyan eh.
Oh, hala ka, hala ka.
Magsasama-sama na yan eh. Ah, tumama ron.
Ay, sus! Ang laki.
Malaki yun.
Malaki talaga, boss. Mabigat.
Oo.
Grabe. <laughs> Sakto ng pagdating ni boss. Ni tropa. Ayun naman, mga grabe ang kibit. Oh, yun, mga choy. <laughs> Sus.
Kala ko ano na naman. Grabe mga choy, dalawang sunod sana malaki. Mga choy, oh my gosh, napakaganda itong fishing spot na naman natin mga choy napuntahan. Ay talaga Lord, thank you, thank you talaga. Yung Isla Lakeshore kasi mga choy, doon sa dinaanan ko, napakaraming anglers mga choy. <laughs> Wala na ako mapipistuhan, napapaikutan na nila. So, baka magkaka sandal-sandalan pa kami, hindi na ako nagpakita sa kung sino yung ni Crom. <laughs> Wala doon sila, ano, kabingwit sila, kabiwas. Nasa ano sila, Angono. Sila kabiwas. Si Tol Ervin nandun, sa Angono sila ngayon. Grabe, yung spot na ito mga toy. Grabe. Ulitin mo, yung malaki ulit. Oo, yan na naman. <laughs> Yan na naman mga toy. Malaki na naman. Uy. <laughs> Uy. <laughs> Yan mga toy, oh. Grabe. <laughs> Ang lalaki talaga. <laughs> Uy, kakatuwa tong fishing spot talaga. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. Thank you Lord. Mga toy, pakita ko sa inyo mga toy. Huli ko na. <laughs> Uy, hindi pa makawala. Si Tropa mga toy, ano, nagmaniobra lang pala dyan sa ano, sa may dulo na itong leksyon. Oh, mga toy, oh. <laughs> Napasarap kasi ko mga toy, kaya na kasi biglang umulan. Pag after ng umulan, yun, umarbest ako, grabe oh. Mga toy. <laughs> Oh. Nag-enjoy talaga ako mga toy. Grabe, dalawang malaki mga toy. Oh. Oh, saan na yung isa kanina? Ito yung naabutan ni Tropa ngayon mga toy. Pag-uwi, no? Uy, laki mo. <laughs> Ito naabutan kanina mga toy ni, ano, ni Tropa kay yung may tricycle dyan sa ano. Oh, grabe, napakarami. Mga buhay pa yan mga toy. Oh. So yun mga toy, grabe. <laughs> Ay, naku. Sobrang nag-enjoy. Ang tagal nakapag-intro. <laughs> Ay, sana ma-update na naman yung mga kasama natin, yung mga anglers, no? Yung mga tropa kasi mga toy, hiwa-hiwalay kami. <laughs> Meron na sa Barangay Sumilang, sa spot ni Kachoy Dilmar yun. May love shoutout nga sa inyo dyan, mga kachoy natin dyan. Kachoy Dilmar, Kachoy Michael Borak. So, Kachoy Ronnie, yan, nandun sila. Iwan. Naghanap pa tayo ng bulate. <laughs> Hindi ako nakapaghanap ng bulate mga toy ng maaga. At napasarap yung tulog natin. At galing tayo ng ano, Calamba. Yan naman mga tayo. Uy! <laughs> Ay, nako. <laughs> Grabe. Grabe itong spot mga tayo. Sunod-sunod talaga. Grabe no kanina. Sunod-sunod kanina talaga.
<laughs> Halos kakalagay ko lang ng isang taw-taw ko, kakagigibitin na naman. <laughs> So yun mga toy, bali samahan niyo po ulit ako mga toy, no? At maraming maraming salamat sa mga lahat ng subscribers po natin. Mag-isang mapagpalang araw po sa inyo lahat ulit mga toy. Ano na yan mga toy, mga 12:30 na po yan. At matagal tayo nakapag-intro. Pasensya niyo na mga toy, dumating ako kanina. Mga 9:30 na siguro yun dumating ako dito. So tapos biglang ano, kumambon-ambon, tapos umulan ng solid. Yun, kaya habang umuulan eh nakataw-taw akong ganyan mga toy kasi meron naman na tayong ano, meron naman tayong payong kanina. So yun nga, medyo nabasa tayo. <laughs> Basa, galing na naman tayo sa sakit, eh, nabasa na naman. Ayun mga toy, bali thank you, thank you talaga mga toy sa lahat ng subscribers po natin na nag-aabang po ng video natin, no. Sa mga solid kachoy natin dyan, maraming maraming salamat po. At sa mga kaibigan nating ano, YouTubers din, thank you, thank you so much sa inyo. Thank you po sa inyong lahat mga toy, sa mga kasama natin dyan, mga kaibigan natin na mga vlogger din, no. Mega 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 love shoutout po sa inyong lahat mga toy. At ano, naway sabay-sabay tayo umangat mga toy, no. Yun mga toy, bali samahan niyo po ako. Ito yung fishing spot natin mga toy, pakita ko sa inyo. Yan, oh, napaka ano na. Kanina yan mga toy, napakarami, punong-puno ng water lily itong gilid ito hanggang doon. So yun, dito. Yan, meron pa tayong mga bakat dito, pinagtanggalan ng water lily mga toy yan, oh. Yan. Yan dito. Yan, oh, napakaraming water lily yan. So yun mga toy, yan lang tayo. Ayan na naman, kinakagat naman mga toy. Kagat na, kinakagat. Uy, uy, yo! <laughs> Yan na naman mga toy. Ay, taw-taw lang talaga. Uy. <laughs> Ganda talaga. Mga toy, oh. Grabe. <laughs> Gaganda ng size. Oh, grabe, tataba pati mga toy. Uy. <laughs> Grabe. Kala ko dala-dalawa. Kinagat din yung isa. Tatarantahin mo na naman ako, boy, ha? <laughs> Teka lang, teka lang. Masyado kayong ano, ha? Ako, dyan lang talaga sa gilid, eh. Ayan, ayan na naman mga toy. Ay, thank you. Hello. <laughs> Napakarami na naman natin. <laughs> Ay, thank you na. <laughs> Kasi Ronnie, dito na kayo. <laughs> Si Michael. Sana all may ano, birthday. Pahingi naman po ng igado. <laughs> Mega mega love shoutout nga pala kay Kuya Delphin Padilla mga guys. Ayan, mega love shoutout sa'yo kuya. Yan sa Paniqui, Tarlac. Yan. Ito na ulit kuya. Kuya, ito na. Uy, oh, kuya. Yan na naman kuya. <laughs> Kuya.
Ginagawa mo.
Uy, alas pare-parehas mga kasi. Oh, grabe mga kasi. Alo. Oh. Sus, Ginoo. Ang tataba pati mga tayo. Oh, yan na. Yan naman. Oh, yan na naman. Ala ka. Yan na, sunod-sunod na. Oh, <laughs> sunod-sunod na mga katoy. <laughs> Grabe. Oh. Ay, Diyos ko Lord. Thank you Lord. <laughs> Inubo pa tayo. Ay, napakarami na. Diyan ka lang, boy. <laughs> Ano ka? Dami na, dami na. <laughs> Ay, thank you, Lord. Grabe itong spot natin, mga kasi. Napaka-blessed talaga natin maghanap ng fishing spot. <laughs> Yun. Okay, napakababaw lang ang setup natin. Ano lang siya. Ganyan lang siya mga tayo. Ayan. Talaga sa gilid. Uy, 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 mamaya, uy, mamaya lang. Pipis ko muna tayo. Okay. Grabe. Ay, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ano natin, mga bago natin subscribers, no, mga tayo. Thank you, thank you sa inyo po. At sana napapatuwa ko. <laughs> Sana natutuwa kayo mga sa mga ginagawa natin, ano. Ang galing mga tayo, napakarami, napakabilis na. Ano kasi mga tayo, umaambon, tapos mawawala na naman. Kaya maganda to, hindi masyado mainit. Ito naman mga tayo. <laughs> Oh, <laughs> ang bilis. <laughs> Oh, pwede na to mga tayo. 3 fingers mahigit na. Oh, ayos na yan. Hindi na nakikita yung tatlong daliri sa katawan natin mga tayo. <laughs> Kinagat ka agad. Inaangat ko pa lang eh. Kinagat ka agad. Inaangat ko pa lang eh.
Huliin mo yun ha. Makaka-copyright na naman tayo. Ang hirap na naman hirap mag-edit mga tayo pagka may background ay may ano, sounds effect na tugtog. Hapon na naman mga tayo. Ayan po. Ay naku, pangalawang rebound ito. <laughs> Uy, ganda, ganda, ganda oh. Uy! Sayang. Maliit siguro. Ay, naku, naku, huwag naman makopyright. Layo, dito ka ako. Dito ka sa kabila. Dito kasi madami rin ako nakuha dito, malalaki rin. Ayun na mga katoy. Inilubog! Yun! Laka! Malaki na naman! Laka! Uy! Uy! Ay, dala-dalawa! Dala-dalawa! <laughs> Uy! Dala-dalawa! <laughs> Uy! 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 <laughs> Muntik pa makawala. <laughs> Diyos ko. <laughs> Muntik pa makawala. Uy! Ano naman sana. Mga good size pati oh. <laughs> Kala ko na-flat. Grabe. Panalo, panalo tayo. <laughs> Pag lang may ano, copyright. Muntik pa malaglag ay. Yeah. Sayang nakawala mga tayo. Pla-pla yun. Grabe oh. Gumanon bigla mga tayo. Tapos bigla nang gumanon siya doon. Gumanon yung tubig oh. Ayun na naman. Wala na naman. <laughs> Nawala bigla tong ano. Ano ba yan? Grabe magpabiwas na yan. Kung inabot yun ako, tanggal yung uso. <laughs> Ganda kasi matay ng face to ko mga tayo. Yun, yung may water lane na pondo doon mga tayo. Hindi siya na anod nung paglakas ng tubig. Yan na, yan na, yan na, yan na. Ito yung malaki to. Uy, sus! Uy, malaki yun mga tayo. Pag ganun, maliit lang. Kunti lang, ganun, ganun lang oh. Yan na, Malaki yung talaga, grabe malaki yung malaki. Oh. Ang ganda ng anod eh. <laughs> Ang ganda ng ano, ng kibit. Dandahan na ano, tinatakbo. Yan, yan. Kahit umuulan mga toy, nagkikibit. Oh, yan na naman. Oh, hello, takbo, takbo. <laughs> Tatakbo, takbo kahit umuulan. <laughs> Ang ganda ng size pati oh. So, ito sa iyo mga toy, maganda oh. Ganda na isa. Ay. Thank you, Lord. Eh, sige, sige. Takbo mo. Sige. Isuksok mo dun sa may ano, water lalay. <laughs> Ay, mega mega love shoutout nga pala sa ano, sa Sermona family sa Bicol at sa Solomo. Solomo Isita family. Kasama natin mga Abunal family diyan sa Bicol, no. Ito na mga kachoy, oh. Uy. Grabe, ayan, bitit. <laughs> Ayun, madali rin. Ay, malaki. Ang laki na naman mga kachoy, oh. Uy. Oh, laki. <laughs> Kuya, tara na kuya. <laughs> Yan laki. <laughs> Parang lumot ko yung pain. <laughs> Parang lumot yung pain. Hello. Eh, sarap. <laughs> Ang bigat-bigat. Laki-laki. <laughs> Nakaswerte na naman guys sa spot. <laughs> Eh, si kuya nga pala yun. Yan. <laughs> Yung dating seaman. Na ano natin yung mga ate. Ayan na naman mga ate. Oh, yan pa. Oh, oh, kakalagay lang. <laughs> Kakalagay lang. Pwede na ito mga ate, yung 3.1. <laughs> Dito ko kuya, oh. Tabihan mo na ako. <laughs> Tabihan mo na ako, kuya. Bayabasin mo na ako, kuya. <laughs> Sabi ko na nga ba, madadali ko. Kanina pa yun, mga tay. Kanina pa yun, mga tay.
Ito ko.
Sige, kuya.
Walang magawa eh.
<laughs> Ay, grabe. Ano na ako, apat na ata, tatlong malaki. Yun naman kuya, oh. Oh, dito lang talaga, oh. Huli! Oy, sus!
Kala ko malaki na dali mo to. Yung pala, sabit.
<laughs> Ayan si Kuya Masay, oh, yan, yun. Mega love shoutout kay Kuya, yan. Taga, ano yan, ex-seaman.
Sino ka?
<laughs> Yan lang, Kuya, yung ano lang. Bali kayo nakakaba mo, Kuya, oh. Ba, mga kulang-kulang isang metro lalim. Ayan, ayan na naman, oh. Oh, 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 oh. Eh.
Ganyan?
Go, go, go. Ah, malalim masyado yan, Kuya. Uy. <clears throat>
Ayan, pag ganyan.
Yan, ganyan, ganyan. Mamaw yan, mamaw. <laughs> Yo. Doon ako nakakadaan sa banda rin. Yan na naman. Oh, yan na naman. <laughs> Uy, ganda. <laughs> Uy, ganda size na naman. Uy. <laughs> Uy. Grabing size na dami mo sa'yo. Grabe lalaki. <laughs> Ay, naku.
Yung dalawa, yung palapit na palapit na rito. Eh.
Ah, sino kaya yun? Sino kaya yung dalawa na yun? Lunok na lunok, oh. Aray ko. Taba talaga mga tayo, oh. Oh. Grabe.
Marami na yan ah.
Oh. <laughs> Bawing-bawi.
Pwede na yan sa palengke.
<laughs> Pwede na ibenta sa may. <laughs> Namamaos na tuloy ako.
Ang talang dati, dito lang tayo na pwesto na tayo, oh.
Oo.
Ngayon, pinupwesto na. Lalawitan na.
Laki-laki mo kaya yung bulati mo. Ito kuya, marami pa tayong bulati. Yung ano, wag niyo na puputulin.
Ah, yung pala, yung buo na. Ayan na, ayan na.
Oo, buo.
Ah.
Asa, kuya?
Ang buo.
Oo. Sambo. Oo, <laughs> ayan naman. Grabe. Oh. Ayos na rin. Ay, wala. Maliit mate. Ayos na rin to. Para may babalikan pa tayo. Masyadong ano na eh, 2.9. Dapat mga ano, 3.1. <laughs> May 0.1. 3.1. Yes, 7. May nakawala naman sa akin. Laki na naman. Gumano yung tubig talaga. Gumano no, pagdating sa dulo-dulo dun. Sayang yun.
Nakakamiss mga to yung lumot na pain dito. Grabe, lalaki talaga. Huwag naman uulan ako. Mukhang malakas tong ulan na to. Mukhang mas malakas tong ulan. Sabi ng ano, bulak mga to. Ay, hinto muna ako mga to pagbibideo, no. Mga malakas tong ulan na to. Maglalagay muna ako ng tulda. Yun, dyan muna kayo mga to. Thank you, thank you, thank you. Na mga kachoy, nawala na. <laughs> So yun lang po siguro muna mga choy, no. Grabe si Kuya rin, umalis na rin. So yan mga choy, grabe, jackpot tayo. <laughs> Ba, siguro mga choy, kung na-videohan ko lahat to, kakatuwa to mga choy, na biwasin ko, ang dami mga choy, oh. Oh, grabe. Yun na mga choy, oh. Eh, thumbnail natin. Grabe, lalaki. So yun, maraming maraming salamat po natin. No? Pagpasensya nyo na mga choy, hindi natin na-videoan tong lahat ng huli natin. Hindi na kuhanan ng biwas. Siguro ano to mga choy, mga 5 kilo siguro. Oh, ang bigat oh. Ah, grabe, ang lalapad pati. So, konti lang yung mga 3 fingers dyan mga choy. <laughs> So yun, thank you, thank you so much mga choy. Isla Lakeshore Construction Site mga choy, sa dulong-dulo yung fishing spot natin, no. Yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Grabe. Sigurado puno to sa ano mga choy, sa may cooler ko. Ay, thank you, thank you mga choy. Pasensya na mga choy, yung shoutout natin mga choy, sa susunod na lang po ulit muna. Hindi tayo nakapaglista kasi nakakamadali kanina. Naghanap pa ako ng bulate kasi kanina bago pumunta rito, kaya tinanghali tayo. So yun, maraming maraming salamat po. Thank you Lord sa blessing. Thank you mga choy. Maraming maraming salamat po sa mga silent viewers po. Thank you, thank you so much sa mga solid kachoy ko. At sa mga paparting na subscribers. Thank you, thank you, thank you. Bye. See you next vlog po. Thank you. Yan mga choy, grabe. Ang lalaki. Oh. Oh. Diyos ko. Lalapad pati oh. Pili mayroong mga sulit na sulit kalalaki oh. Oh yan, ito pa. Oh. Grabe ka. Lupit ka, Choy. Thank you. May pang-ayuda na naman tayo. Yun, shoutout kay Roderick Rodriguez oh. Eh, pare Parabig Sarmiento, yung mga FJ family natin dyan oh. Yan, message lang kayo mga choy kung gusto nyo rin ng ano, ng ayuda, dapat <laughs> medyo malapit lang para may dala natin sa kaya inyo po yung ayuda natin, no. Thank you, thank you, thank you. Puno pala talaga. <laughs> Oh, puno mga katoy. <laughs> Ay, wala na. Thank you Lord talaga. Ay, grabe. Nilagay natin sa cooler, puno talaga.
Ayun. Yun talagang sulit na sulit na puno mga choy. Oh. Ah, grabe lalaki oh. Grabe, thank you Lord.